Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Fernan. Hingkod ang pangidaron. Single ug niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Actually, dili gini ako. Sa ako kining maguwang nga babae. Maapil masagud kog kahasol ilabi na kun makita ko ang akong mama nga mabalaka sa kahimtang sa akong maguwang. Nagtrabaho ni siya og call center. Og panggabii ang iyang duty. Ingon ini ang mga panghitabo. Good morning, Ma! Uy. Murag lami ng giluto nimo sumahaw da. Kay humot man kayo.
Lingkod na lang diha kay luto naman ni. Kaon na kay maliit ka unya sa imong trabaho.
Si Ate Lizel di, Ma.
Dirito ganina. Nagtimpla ra og gatas aron kuno siya makatuog. Kay dili man kuno siya makatuog.
Ha? Kay di ba tingkatuog niya ron kay duty siya tibok gabi eh?
Mao lagi. Pero dili lagi kuno siya makatuog. Sakit na kuno yang oo.
Ay, di sa kaha na tungod sa sige niyag inom ah.
Ha?
Grabe sa mo inom ng ate, oy. Tikila ra ba'y trip nilang anang iyang mga barkada? Ug kanunay ra ba sa siyang naibino din sa bahay?
Ay, ambot lang gyud anang imong maguwang. Sukad lang nakaton sa pag-inom. Mura na og naadik sa ilimnong makahubog. Bad influence niya ng iyang mga barkada, oy. Maong pasalamat ko nimo. Kay bisan og ikaw ni nga lalaki ka, apan wa ka gyud patintal anang imong mga barkada, anang inom-inom og panigarilyo, kana mga bisyo.
Naibaw ko ma kung unsay namatyan ni Papa. Tungod sa bisyo. Nya nganong sudla man na nako.
Sakto kay ka. Pero kining maguwang nimong babay man unta na siya, mao na hinuoy niliwat sa inyong amahan.
Di po't kaha nga nadaot na gyud ng cycle ni ate sa katugma. Kay dugay na ba kayo na siyang nagtrabaho og panggabi eh?
Ah, sasab na. Kay lahi ra man gud ng pahuway sa gabi eh. Pero sa klase man gud siya ang trabaho, bali man. Sa gabi eh siya magtrabaho, unya adlawan matuog. Unya unsaon man na ana ron nga dili naman na siya makatuog. Mo duty na pud na karong gabi eh, nga way katuog.
Pandangon sa ka nato si ate ma, siyang trabaho.
Ha?
Ato lang ko siya mapahuwayon ko. Total, na naman ko'y trabaho.
Na, kamo lang unya pagsulti ni ana.
Ha? Muundang ko sa trabaho?
Bisan pila ka buwan lang gud te. Aron lang kapahuway ng imong lawas.
Pero,
Ako lang unay bahala nato ni Mama te. Kay kaniadto sa baya sa nagskwela pa ko. Ikaw ba iting hatag na kong allowance? Manang karon, panahon na sab nga ikaw na sa imo pahuway.
Kabuutan sa akong manghod, uy.
<laughs>
Okay, sige. So, ayan ako og undang kadiyot sa trabaho.
Ma? Ma, asa ka?
Fernan, ako na'y nagluto sa mong pamahaw. Wa ko lang una to gawa si Mama siyang pagkatog.
Sa'yo di ka nakamata, te?
Da. Ay, wa pagit ko'y katog dong.
Ha? Ano wa ang gyapon ka makatuog, te?
Na, ambot ay, naunsa na ko ini. Nga bisan og miundang na ko sa pagtrabaho, di man gyapon ko makatog.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Bisan ko niundang na sa pagtrabaho ang akong maguwang ug niundang na sa pag-inom og bino, dili magyapon siya makatuog. Mao to nakadesisyon lang gyud mi ni Mama nga amo siyang ipa-check up. Unya,
Okay ra man ang tanang resulta sa iyang lab test. Okay ra ang kahimtang sa iyang panlawas. Hatagan na ka og tambal para makatuog ka. Unya, dili sa kita moinom og bino.
Okay, Doc.
Unsa man ang tambala para makatuog siya, Dok? Kay among paliton. Unya de, kumusta man nimong gipamati nga may gitumar man kang tambal para pakatuog? Nakatuog na ka?
Wa man gihapon, Fernan, uy.
Ha?
Wa mo epekto nako tong tambal nga greseta sa doktor nako nga pangpakatog. Wa gyud epekto. Di gihapon ko makatog. Moinom na lang ka ko balik, no?
Ha?
Mas makatog tingali ko kung moinom ko pino. Kanang mahubog ko ba?
Ti.
Kumusta sa ate, ma?
Tuwa ay. Nakatuog human makainog bino. Mga 2 ka oras na itong nakatuog. May pangbino. Kay nakatuog pa siya. Pero katong tambal nga giresita sa doktor nga pampakatuog, na, wagid mo talab in taon. Wa na nang lawas sa imong magkuwang, oy. Murag magpangita na na sa bino.
Na, mubalik na siyang inom ni ron.
Ma!
Nanawag na eh.
Nagmata lagi si ate, ma.
Naunsa naman taon ka, Lisil, oy. Nakatuog naman unta ka, pan kadturan 2 ka oras.
Butang luwas sa maoy. Maglisod magid ko katog. Sakit pagid kay ang akong o.
Ay, panit nimo ay. Uga na kaayo.
Bitaw, te. Dry na tanaw na imong panit.
Mao ba? Mabalik lang siguro ko sa pagtrabaho, maoy. Dong Fernan. Kay maora man gihapon. Bisag may undang na kog trabaho aron unta magkapaway. Di man gihapon ko makatuog.
Tilisel. Ako'y maluoy sa akong maguwang. Nga usahay, maghilak na sa kasakit siyang o, tungod lagi kay dili siya makatugog tarong. Mga 5 ka buwan na ang iyang gibati. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Halos mga 10 years na ning akong maguwang nga nagtrabaho nga panggabi ang duty. Nadaot na kaha ang iyang lawas, maong maglisod na siya sa pagtuog ron. Ikaduhang pangutana. Gipasuway na mo siya og undang og trabaho aron unta magkapahuway ang iyang lawas. Pero di man gyapon siya makatuog og tarong, bisan pa og among gipa-check up og nagtumar nagtambal nga pangpakatuog. Unsa man ni sakita? Ikatulong pangutana. Hilig sab og inom og ilimno makahubog ning akong maguwang. Pero bisan og niundang siyang inom, mao man lang gihapon. Dihang nibalik siya og inom, makatuog lang siya og mga 2 to 3 hours. Tungod sa kani sa pagsige niya inom og bino, ikaupat og katapos ang pangutana. Dry na kayo ang iyang panit. Maong nabalaka nami. Delikado na ba ni iyang kahimtang? Unsa may among buhaton aron maulian ang akong igsuon? Kay maluoy kong usahay magtan-aw niya kay magsige siya hilak tungod sa kasakit siyang uo kay way tuog. Palihog, tabanging tambagi ko Kini ang akong suliran, Fernan.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Og dili mi basta-basta ha nga muhatag ninyo og tambag kay ako lisensyado nga abogada og si Dr. Obra medical doctor gyud ni.
Lisensyado nga medical doctor.
Yes, practitioner.
Naipasar ko og exam sa pagka-doktor.
Ako bar exam, no?
<laughs>
So muna, di gyud mo angay magduha-duha pagpadala sa inyong mga suwat. Ipada sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Mahimong ipadasa nato sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O ha, lain-lain gyud ni, klase-klaseng pamaagi gyud ni amohang gihatag ninyo. Wa gyud rason nga di na ninyo ipadang inyong mga suwat nato. No, diri namo kay kitang tanan ba naa gyud tay mga gibago, naa tay mga problema sa kinabuhi. Kay apil man nas kanindot ug kalami sa life ang mga problema. Way kinabuhi nga perpekto sama ra nga way taw nga perpekto. Ay mugtuoan ng hayahay or lami kanilang gipost sa Facebook nga puro ra kalingaw. Ang amsang magpost og kasubo.
<laughs>
Na naa nay mga problema, uy, sama ninyo, sama namo.
Yes.
No? Atong makutlo na pagtulunan today, Doc.
Ato makutlo nga pagtulunan today, nurture and nourish your goals. Let them stretch you, hit and hit to push yourself up.
Yes. So ga kinsa may i-greet na to today, Doc?
Yes, ako'y mga listahan rin ato ni, no?
Go.
Mayong pagpaminaw di ay ni Ray Laranio diya sa Binabag, Pinamungahan, Cebu. Silingan ni Rose Horos diya sa Pinamungahan. Sa Mistro to Faye Arcelias, Ivy Rose Arcelias, Iris Asuris ug Ezekiel Giniston diya sa Sulop, Davao del Sur. No? Maayong pagpaminaw niyo diha. O mga taga Sambag Dos dinhi sa Cebu City. Na?
Yes, and a big greeting ka Mr. Solon Javier and also to Ann Antonio Binco ug kang Anelida Heludo Flores. Hello. Letter sender karong adlaw.
Ang atong letter sender si Fernan, 25 years old, taga Cebu City, Single.
From Cebu City, yes.
Pero ang problema to, may tungod ni sa iyang elder sister, no? So basta nabati nito sa drama, no?
Yes, kay night shift man gud ni pirmi ang iyahang igsuon.
Doc, no, so muni ang mga pangutana kay usahay baya ang kaning night shift, di baya gud pud ni makaayo pud kaayo sa ato ang lawas kay naanad baya gyud ta nga daytime, di baya ta nocturnal creatures, no? Pero una niyang pangutana, halos mga 10 years na ning akong maguwang nagtrabaho nga panggabii ang duty. Nadaot na baka na iyahang lawas. Maunang maglisod na siya pagpatulog ron. Nabali man gud ang iyahang body clock.
Yeah, namugod tay Bio, namugod tay biorhythm ba? Atong lawa marigar gud nagmadto tag Amerika. Pag-abot na dito, maglisod kag adjust sa imong sleep time, no? Sleeping time.
Jet lag.
Oh, mag jet lag ka, nya pas kapoy. Nya by the time maka-adjust na ka, mobalik na po ka <laughs> ni Cebu.
Kay lahi man ang imo lang time zone didto.
Yes. So, 10 years na siya. So, Naanad na siya.
Naanad na siya.
Pero kabalo ko aning mga ingon aning mga kining graveyard shift bitaw ato ni man tawag kanino kining night shift. Oh, maka-adjust ba sila madugay? Kaya ko yung mga pasyente nga moduol na ko initially kinahanglan sa sleeping pills mabuntag kay di lagi sila makatug, pero ang ngayang biorhythm usahay maka-adjust na, no? So kung ngayon ka nga nadaot na baka siya, nakabot ko siya 10 years, so na-acclimatize na siya sa iyang work schedule, no?
Correct.
Kami ba yung mga doktor, pag intern na mo, magkuan mi, mag-duty mi, panggabi iba ya. Kunya pagkabuntag, kasabaan pa mi sa mong konsultant, kinasayop pa nga mo pag tao sa dextro, dagang sayop. At ang paitan kinabuhi ah, no? So ingon na gini nga atong kinabuhi, why sayo ni ani, no? So kung madaot na, kung naglisod na siya pagkatulog, maybe nagkinahanglan siya og sleeping pills, no?
Correct.
Na ako'y daghang ma-recommend kining Zolpidem, kining Dayvigo, or mga minor tranquilizers nga akong gina-prescribe sa akong pasyente nga naay gitawag natog insomnia. Insomnia is a medical term for tao nga dili makatulog.
Maglisod og sleep. Sunod niyang pangutana, Dok, ipasuway kuno siya og undang sa trabaho unta para makapahuway ang iyahang lawas. Pero di pud kuno gyapon siya makatug og tarong bisan pa ug ilan na kunong gipa-check up ug nagtumar na og tambal pang pakatulog, unsa maning sakita? Insomnia.
Yeah, usa insomnia, pero usa baya sa mga simptoma sa tao nga nay depression, nay anxiety is dili makatulog. Now we do not know kung imong elder sister nag-atubang og grabe nga problema sa iyong kinabuhi. Na dili lang siya mosulti ninyo. Kung balikon, mga tao nga nay depression og anxiety na ay sleep problem, no? Og we do not know kung pila na edad po ning imong kuan na Fernan, imong magulang, pero wa pa bug siguro po ni siya moabot sa menopausal age, no? Kay hormonal pod ni usahay ang insomnia.
Lack of sleep. Pero usahay sa doc, no, ang imo pong environment kana ganing pawongon nimo imong suga, dili nimo ipasiga ang suga or dim nga light to set the mood ba nga kanang darker pud imuhang kortina para di maka kuan kay usay ang kanang suga sa gawas or ang noise sa gawas maka-contribute man pud na nga dili ka makatug, or kanang mga essential oils like lavender or eucalyptus nga maka-stimulate pud og sleep, makaset og mood, basin makatabang pud na ninyo, no?
Yes, <clears throat> of course, it's environmental, no? <clears throat> Kung daghang surot na, daghang lamok, or saba kay ang inyong balay dapig highway, oh, na duolog Video kay <laughs> Labi nag yabag-yabag ang mukanta og My Way og My Love Will See You Through.
Oh, kana. Namsig video ke. <laughs> Silingan. My Way. Oh.
Ah, na di ko kakatog.
O maybe this time.
<laughs>
Mauna. Yang ikatulong pangutana so, Dok, kay hilig man kuno nig mo inom kanang ilimnong makahubog. Pero bisan pa og niundang na siya, maura kuno gihapon. Pagbalik niya inom, makatug lang siya og mga 2 to 3 hours. Tungod ba kuno na sa pagsige niya inom og bino?
Yeah, ang alcohol man god, actually kining alcohol is a depressant, no? Dili ni siya stimulant, no?
Makapasleep.
In the long run, ang alcohol gyud maka kuan gyud, makahugno gyud sa imong lawas. But we need a certain amount of alcohol, no? Kay gibitaw ng usahay masamad ta butang og alcoholic nga whatever na available kay para nga di ma infected. But in the long run, ang alcoholic drinks gyud is detrimental to our health. Makadaot sa atong atay ug makadaot sa atong circulatory ug nervous system, no? So kung mayon ka nga magsige siya ginom, naga ko mga pasyente ato ningon siya nga, "Dok, kung mainom lagi ko Red Horse, makatuog ko." <laughs> Ingon ko nga, ngan ko nga, imong lawas na naanad na niya na, pero dili ginabot pasabot nga ang Red Horse or ang beer in general mao'y nakapatulog nimo, kun dili daghang mga factors to be consider. Ako ika-advise sa mga taong di makatulog, please get up sa imong bed kung di ka makatulog. You look for something na makatired sa imong eyes. How? Kanang mag-read ba ka or mag-watch ba ka og television or moinom ba ka og gatas. Nganong gatas man instead of alcoholic drinks? Because ang gatas has a tryptophan. Unsa man ang tryptophan? Tryptophan is one of the essential amino acids nga maka-induce og sleep. Do not drink coffee kay the more ka nga dili makatulog.
Ug ang iyang katapusan nga pangutana, dry na kayo iyahang panit. Maong nabalaka na may delikado ba ning iyahang kahimtang, unsa may ilahang buhaton aron maulian ang iyang igsuon kay maluoy kuno siyang usahay maghilak sa kasakit sa iyang ulo tungod kay way tulog.
Ya, narama mo sa Cebu City, singa niya, Fernan, no? Dalhan ni siya sa Behavioral Sciences sa Vicente Soto. Ha? Nana sila diha. Makita lang Dr. Tampos, si kining Dr. Basubas, mo na sila mga doktor diha, no? Kay para matagaan ni siya og Kining tambal para nga manindot na iyang pagkatulog, no? Diha sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto. I used to be the chief diha for so many years, pero gipulihan ako karon. Dili na ako. So adto mo dito, ingna lang nga gi-refer mi doktora, doktor ni Obra.
Okay. Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.